Ano po, pitong red bag ng, ay pitong bag, sako.
Ah, pitong sako. Isa ilang ilang daang puno ito?
Walong daan po.
Walong daang puno. Kaya tingnan natin yung kwan dito. Ang naging problema ninyo ma'am dito ay tumayog po yung kalamansi.
Opo, tumayog ng ano.
Tumayog na husto. Kaya ang nangyari dito, nakapag-proning pa kayo.
Opo. Opo, nag-proning pa po kami dito.
Oo, para yan ay magsanga-sanga. Alin ba yung naputulan nyo rito? Yung mga bawat dulo?
Opo, yung mga dulo-dulo lang po.
Oo, dulo-dulo. Apo, ito, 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 ito kasi. Ito yung mga sumasalaki na rin kasi ngayon yung mga insekto. Kaya pagka nag-aaraw, ay ini-spray na rin po natin siya ng mga pang-insecticide.
Opo, ito oh.
Mamaya pagtuturo po natin yung pamamaraan. Nakikita lang po natin po mga katribya po yung klase po ng kalamansi po niya na kanyang inaalagaan para yung susunod na development ay papasyalan din po natin. Good morning po sa inyo lahat at magandang umaga po sa lahat po ng ating mga katribya. Saan man po kayong lugar na kakarating o itong ating pong video, maging man po sa ibang bansa, sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan. Ngayon pong umaga po na ito, dito po tayo po sa farm po ng ating pong katribya na kung saan po ay ating pong uh, susuportahan, tutulungan doon po sa kanya pong kalamansian. Kasama po natin si Ma'am. Pangalan niyo po Ma'am?
Asinet po, asi.
Asinent. Ah, si Ma'am Asi. Ngayon po yung kanya pong kalamansi ay nasa tatlong taon na.
Taon na po.
At uh, ang kanya pong problema ay meron pong mga sira po yung kanyang mga bunga tsaka nagpapabulaklak po siya. Sa pagpapabulaklak niyo ma'am, mga ilang kuwan po ba ito natin naisabog ng abono?
Ah, tatlong, bali pitong, ano po, pitong red bag ng, ay pitong bag, sako.
At pitong sako. Isa ilang ilang daang puno ito?
Walong daan po.
Walong daang puno. Kaya tingnan natin yung kwan dito. Ang naging problema ninyo ma'am dito ay tumayog po yung kalamansi.
Opo, tumayog ng ano.
Tumayog na husto. Kaya ang nangyari dito, nakapag-proning pa kayo.
Opo. Opo, nag-proning pa po kami dito.
Oo, para yan ay magsanga-sanga. Alin ba yung naputulan nyo rito? Yung mga bawat dulo?
Opo, yung mga dulo-dulo lang po.
Oo, dulo-dulo. Apo, ito, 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 ito kasi. Ito yung mga sumasalaki na rin kasi ngayon yung mga insekto. Kaya pagka nag-aaraw, ay ini-spray na rin po natin siya ng mga pang-insecticide.
Opo, ito oh.
Mamaya pagtuturo po natin yung pamamaraan. Nakikita lang po natin po mga katribya po yung klase po ng kalamansi po niya na kanyang inaalagaan para yung susunod na development ay papasyalan din po natin. Ngayon, ito po yung kanyang resulta sa tatlong taon. Para po sa akin ito, ma, para medyo maliit ito sa tatlong taon eh. Sa amin kasi pagka tatlong taon na talagang malabong na yung kanyang pinaka, oo, bilog na bilog na siya.
Yung paligid po, ano. Hindi po pataas.
Opo, di pataas. Ito nangyari, tumaas po siya.
Pataas po eh, hindi po pabilog eh.
Mm-mm. Kaya nauobligado tayo mag-proning.
Opo.
Sa, sa pagpo-proning, eh, pinuputulan natin po yung dulo.
Ayan, yung nakaligtaan itong isang damo.
Ayun, may nakaligtaan isa.
Ah, oo. Eh, okay lang naman yan. Ang mahirap niya pagka yung baging. Yung baging kasi umuukiyabit sa kalamansi. Eh, ito, dapat ito, mga kuwan na ito eh. Yung ganitong size, isang taon at kalahati. Oo. Ngayon, paano ba ang pagkapatubig nito? Dito lang na, dito lang napupunta yung tubig.
Noong una po, dito. Dito po, tapos lalagyan po namin ng kanal papunta ron.
Mm-mm. Ang gagawin po ninyo, pagka halimbawa tutubig, baliktarin ninyo.
Para po sa puno. Sa puno lang.
Itong tubig na yon, dito nyo po padaluyin sa puno.
Dito na po namin padadaunin sa loob.
Opo, sa loob ninyo, wag sa labas. Kasi sa labas, hindi po mabubusog ng tubig yan. Lagi kayo magpapatubig yan. Dapat, dito ang kuwan. Dito ang bagsak ng tubig.
Opo, nung ano po kasi, kaya po namin binago, humina po kasi yung puno pagka na, ah, ano, nahahangin, nabubuwal.
Mm-mm. Mm-mm. Mm.
Kaya po dito kami naglagay.
Eh, ganito okay na siya. Diretso na yan.
Opo, kaya sabi namin ngayong tag-araw, babaguhin na namin yung tudling.
Mm. Baguhin nyo na itong kuwan niya. Tudling. Puro papasok na sa kalamansi po yung tubig.
Kalamansi.
Ito yung tinatawag natin small. Ito, kahit paano na gawin natin dito, hindi na ito lalaki.
Yun nga po eh.
Pero lalabong lang siya. Pero ito, masipag magbunga to.
Yung, opo.
Kaya ang gandahan nito, pag mahal ang kalamansi, ayun ang naisasama natin doon sa mga pitas natin.
Hindi po ito nawawala ng buhay.
Oo, masipag magbunga to. Tsaka ito kung minsan kahit di mo sprayin, marami nagbubunga yan eh. Mas kawan siya eh. Mas diretso. Sige po, kuha nyo na po muna. Ayan. Puro grass cutter dito, ano?
Opo.
Mm.
Hindi po ako naglalagay ng ano, herbicide.
Oo. Ito, ito yung kadalasan po nako sa kalamansi, yung may mga bulutong.
Tsaka yan nga po, yung paninilaw.
Oo, paninilaw. Yan ang kadalasan nagiging problema sa tagulan. Lumalabas lang naman ito sa tagulan eh. Pero sa tag-araw kasi ito, pagka ito'y nai-spray, nawawala naman yan. Minsan naman nasa variety ng kalamansi.
Mm.
Yung ganitong uh, maraming bulutong. Masamak, masaklap lang dito, kung puro ganito lahat ng kalamansi ninyo, tatanggihan kayo ng buyer. Eh, buti ko konti lang. Ito to naman po yung nawawala ang kanyang dahon.
Opo.
Wala naman siyang may tinamaan ng punggos.
Meron po eh. Ayan po, tinamaan siya nipis ng puno.
Uh, pero no rumirecover siya sa sarili niya. Na-spray nyo na ito ng, nalagyan nyo ng anti-fungus, ayan o.
Opo, na ah, lagyan po.
Uh, yan, obserbahan po ninyo yan. Pagka halimbawa nagtuloy pa yung fungus, eh, ibig sabihin hindi umepekto yung nilagay ninyo.
Opo, tsaka isang naging ano nga po dito, bumuwal.
Mm-hmm.
Kaya po may, may tukod po eh.
Ah, bumuwal siya. Ah, kaya pala naubos ang dahon dahil nabuwal.
Opo, nabuwal.
Nasaktan po siya kaya ngayon nagre-recover sa sarili niya.
Ayun. Hindi dahil doon sa pungus. Kasi ang pungus kasi maputi yon.
Hmm.
Maputi siya na minsan nagiging kulay pink. Unti-unti niya tinutuyo po yung sanga.
Hmm, opo.
Opo. Ito naman, kaya naman pala siya ganyan dahil nabuwal pala ito noong malakas ang hangin.
Oo.
At saka tinayo. Mabuti hindi natuluyan. Ayan, naka-recover.
Nakaka-reco-recover po ng paunti-unti.
Uh, matataas nga itong kuha ni sir. Ayan.
Ay, may mga tukod po kasi mga nabuwal.
Oo. Ayan, no. Kaya yung ibang mga nabuwal, sabihin yung lupa rito, kuha na ano. May bato-bato din, oh.
Opo, may bato-bato po. Yun po isang ano namin.
Mm.
Ayan po, ganyan po yung isang problema namin.
Oo, yan. Ito, ito, puputulin nyo na ito. Sasagad nyo na rito sa ilalim. Doon sa walang kuwan, punggus, sagad nyo na doon. Tapos, ito, tapon nyo na. Pwede nyo pang gatong. Ilalayo nyo sa kalamansi para hindi humawa sa iba. Ayun, gaya na, no. May nahawahan siya.
Opo.
Ayun, putulin nyo na rin yun. Lahat ng mga nahawahan niya. Kahit na nalagay nyo siya ng anti-fungus, aalisin pa rin, oh, aalisin pa rin po natin yan.
Hindi po mawawala, no?
Kasi sa kalamansi, sa tag-araw, tag-ulan, yan ang kadalasan pong sakit na natutuyo yung sanga. Kahit anong klaseng kalamansi, kahit ano naman pong mga pungus po gamitin natin, tinatamaan pa rin, tinatamaan pa rin. Ang pungus po kasi, yung anti-fungus, prevention lang yon. Pero hindi niya totally naaalis. Hindi naman niya napipigilan pa pag halimbawa nakakuha na siya. Ah, ito yung mataas, ano, yung lugar.
Opo, ito po yung mataas na lugar.
Oo. Kaya susunod po na pagpapatubig ninyo, puro sa kalamansi na po inyong dadalhin. Ito, lagay nyo rito ng control para nabubusog ng tubig. Tsaka ito, sigurado, papunta rito yung tubig nun eh.
Opo, tsaka yung maliliit po na ganito, hulip na lang po ito. Ito nga, sabi ko maganda yung <laughs> ganda yung bilog eh.
Uh, hulip na lang siya. Oo, maganda yung bilog niya. Hmm. Ah, nakakaporma pa yung mga insect. Ilang beses na po kayo nag-spray nito?
Mga isang beses pa lang.
Isang beses pa lang. Ayun.
Pero yung ano po, yung pag tinatamaan ng grass cutter, minsan kasi yung ilalim ng ano, puno, nasusugatan.
Mm, nasusugatan. Paingatan nyo na lang sa nagagrass cutter. Huwag na kamo isasagad sa kawan.
Opo.
Sa puno. Ngayon, para hindi siya makbo. Kung ito ay maliit na punla, putol yan. Mm, mabuti na lang malaki kaya di kayang putulin eh.
Opo.
Eh, kada ilang kuwan kayo nagagrass cutter dito? Isang beses sa isang buwan.
Isang beses sa isang buwan po. Opo.
E di, laki na nagagastos sa gasolina.
Dito po.
Mm.
Opo. Kasi dalawa po silang nagsasabay.
Dalawa silang nagasabay ng grass cutter.
Opo.
Sabihin, puro grass cutter lahat to.
Opo, puro po grass cutter lahat yan.
Oh.
Isang beses sa isang buwan.
Isang beses isang buwan.
At di nyo po pag-aralan po pagka doon sa herbicide kung, kung saan kayo nakakamenos, kuha nyo po kay sir.
Hindi po ba nakakasama sa kalamansi?
Hindi po, kasi sa amin puro mga herbicide ang ginagamit. Magaganda ang mga ko ng kalamansi.
Dati po nag, ah, he-herbicide po kami pagka tag-araw.
Mm. Tagaraw. Ayun, sa tagulan, okay lang ito grass cutter kasi, oo, kasi madalas po nag-uulan eh.
Itong tag-ulan po kasi puro po grass cutter.
Ito, tama lang yan.
Opo. Kaya isang beses po sa
Pero pagka sa tagaraw, pwede ninyo gamitin para makamenos kayo. Kasi ito, sa isang galon lang ito, ubos yung konyo rito. Patay ang damo na yan.
ang herbicide ko pong nagagamit dito, yung eight hundred M L po ba ay one liter?
Oh, yung one liter.
Mga ano po, apat.
Apat na spray.
Opo.
Oh, yun. Mas nakakamenos kayo kaysa doon sa gasolina. Tsaka rito sa gasolina, sa is-, ilang araw niya itong ginagrass cutter nung tatlong araw.
Mhm. Tatlo po.
Tignan mo, dalawa pa sila.
Dalawa sila.
Oo. Sa tatlong araw na yun, magkano gasolina sa maghapon?
Yung bali naka sa tatlong araw po na yun, ang nauubos nila, bali twenty-four liters po.
twenty-four liters. Kung palagay mo na kamo sa sixty, sixty-four.
Sa six hundred po isang ani, kasama na yung tuti.
Sa sam-, sa sampo, six hundred.
Di nasa ano
Eh, sa twenty, one two. Oh, eh pa.
one eight po.
Oh, one eight. Yun, naubos. Eh, yung isang herbicide lang niyan, nasa eight hundred yung isang litro or nine hundred. Matapang na yon. Eh, ang pag-herbicide minsan ginagamit po yan. Pagka ini-herbicide mo, isang buwan na unti-unting namamatay yon. Tapos, halos tatlong buwan ka bago umulit.
Mm. Opo, dito po sa gawin na 'to yung matataas, matatayog.
Ah, dito, dito yung mga pinutulan ninyo.
Opo. Ito sobra ng tatayog na, oh.
Pero dito maganda ang lupa.
Opo, dito.
Oo, kaya makuha yung kalamansi, mabulas. Kaya ito yung unang tumangkad.
Ito yung side po na yun talagang maganda.
Ayan. Ito maganda pambungahin. Ayan, oh. Yung magandang malabong na ito.
Opo.
Maganda itong ikuwan siya.
Dito po kami kumuha ng maganda ngayon na ani nung kahapon. Sa gawi po na 'to.
Oo, dahil napitas na ito yung mga bunga niya.
Opo, napitas, eh.
Hmm. Ah, nabali ng sanga na ito ng tagapitas.
Tagapitas po siguro.
Oo. Sabagay, di talaga naiiwasan yan.
Hmm, opo.
Ito nga mataas. Ito pa yung pinutulan ninyo.
Opo, yan pumutol pumutol po kami diyan.
Ayan na may putol nga. Oh. Mm. Ngayon medyo manghihinayang ka dyan dahil may mga bulaklak.
Opo.
Tsaka na kayo magputol ito. Nabawasan naman ninyo yung sobrang matataas na. Ito yung isa sa madilaw.
Opo, yan, eh. Nabuwal po yan pagka po ganyan.
Ah, ay kuha niyo ito, nagre-recover siya sa katawan niya.
Tsaka may fungicide po yung katawan, eh.
Mm. Oo.
May fungus, eh, ayan po, oh.
Pero ito rin yung kuha yung small. Yung bulitog kung tawagin.
Na siya, hindi siya lumalaki na kagaya ng ganon.
Mm.
Hanggang dyan na lang ang misa ng size niya. Hanggang sa siya ay magsanga-sanga. Ayan. Malakas naman ang tubig dito, di ba?
Opo, ang patubig ko po dito, tatlo.
O, tinan mo nga, sandali lang pala. Ano? Ay, ito.
Kaya pong maubos ng...
Oh.
Kasi po sa ngayon, medyo hirap po yung mga bata dahil nga po, binabago nga po namin yung
Mm-mm. Mm. Yung kwan niya.
yung kung anong patubig.
Oo, yung daanan ng tubig.
Tsaka mataas, may mataas po na part, may ma...
Oo, ito, gaya nito. Oh.
Opo, ito mataas yung...
Ito, tatabunan nyo itong mga lungkaw na ito.
Opo, kaya sabi ko, sa susunod na pagpapatubig namin sa tag-araw, sa gitna na po siya pararaanin.
Mm. Papalahin nyo na lang siya. Oo, para busugin natin sa tubig yung kalamansi.
Opo.
Ito yung ganito, yan, para mabusog ang kalamansi yan.
Opo, itong gawin na to yung matataas na malalabong po ngayon ng ano.
Oo. Yan, pwede ito. Kasi malalaki na siya eh, kaya abot na eh.
Opo, kasi ayan, pinatay namin yung isang patubig po namin dyan.
Oo. Ito, pero malakas ang tubig dito dati.
Opo. Opo, malakas po ang tubig.
Ang tubo pala rito yung plastic.
Opo.
Pero kung bubuhayin siya, pwede pa.
Opo, pwede pa.
Dahil may laman pa siya, no?
May lami, ano pa po yan eh.
Mm-hmm. Ibig sabihin, hindi siya totally kuwan, sarado.
Opo.
Pagka hindi na po ninyo ginagamit yun, pwede nyo pong takpan ng plastic. Baka mamaya mayroon makatuwa dyan na hulugan ng anumang bagay, magbabara. Pakuha nyo lang sa tauhan nyo. Ito, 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 yung small.
Opo.
Konti lang naman pala yung small ninyo eh.
Sabi ko nga, ayaw ka tumaas.
Mm-mm. Oo, di talaga tataas to. Tsaka ganyan, din, ganyan din ang itsura.
Tapos, maliliit po talaga yung dahon. Maliliit talaga.
Maliliit. Pero masipag magbunga yan. Ito, kahit dagdagan nyo ng abono, yun pa rin magiging itsura niya.
Opo.
Pero beberte rin naman yan. Pagka nahiyang.
Pero hindi naman siya namamatay.
Hindi, hindi nga. Ang kuwan po niyan eh, tagapagpuno ng kalamansi. Pag mahal ang kalamansi, yan ang hinahanap ng iba dahil diyan sila nakakarami ng pitas.
Mm. Opo.
Sa ganito kasi naaagad ang bunga. Eh sa ganong maliliit, eh iba ayaw pitasan. Ah, doon naman sila nakakakuha pampuno. Kaya ako rin, hindi ko rin po pinapatay yun eh. Uh, para po, eh, merong mga tumubo rito na mga kalamanda rin. Bakit wala naman dito? Naalis ng tauhan ninyo.
Opo, natatanggal po namin agad eh.
Oo, kasi yun ang hinahanap ko, wala eh. Oh, mag Oo.
Wala po. Na, pina, yun po ang number one na pinapaagad ko po sa kanila.
Yun, kasi yun ang malakas kumain ng abono. Tagakain kasi ng abono yan.
Basta po nagsabog ng abono, palalakaran ko na po itong loob para i-check po kung meron.
Oo. Mm.
Meron po naliligaw dyan, pailan-ilan lang.
Mm. Kaya yun, maganda rin yung kuwan ito, maganda naman yung kuwan kuwan ng kalamansi. Ang kukuha lang natin, papalitan lang natin ito yung linya ng tubig para yung pagpasok. Tapos kalalagay na lang.
Ito lang po yan. Ha, kung mapapansin niyo po, hati yan. Itong gawin na to, medyo maliliit. Itong gawin na to, malalaki.
Oo, kasi nasa klase ng lupa.
Opo.
Maganda yung lupa sa gawin na yon. Dito naman medyo mabato.
Opo, medyo mabato po kasi dito.
Ah, kaya siya, hindi siya masyado pong makalaki. Pero mababawi natin niya pag yan nabusog ng pataba tsaka ng tubig. Hahato rin yan. Pagka yung gagawin natin. Pitong bulto sa kawan, ano?
Sa eight hundred, pwede na rin dahil tatlong taon na rin siya.
Opo. Ang ano po nga dito, yung ammonia, ang maraming nailagay.
Mm. Ay, dito. Ang ibig sabihin, merong halo din.
May halo po.
Ah, naglalagay kayo ng complete.
Opo, complete po. Complete po at saka halo po yung pinagsama ko eh.
Ah, nung amonyo. Mm.
Ay, ammonia yung pinaghalo ko po.
Oo. Ah, sige, kuha na rin siya.
Ito po, kasabay halos ng mga yan. Tingnan niyo po, hindi po <laughs> ano.
Mm. Mm.
Ayaw tumaas.
Pero yung kuha niya, meron na ba tayong mga bulaklak na nakikita sa kilikili?
Wala pa po sa kilikili.
Wala pa, no?
Wala.
Pero doon pala sa mga ibabaw pa lang.
Opo, sa ibabaw pa lang.
Mga sunong, tinitingnan ko nga yung kuha niyo. Kasi sa kilikili yan, mag-uulbok-ulbok na iba niyan eh. May dalawang linggo na, no?
Opo, may dalawang linggo na po.
Nakakalipas. Na, oh, umpisa ng kuha na yan. Pero ibang mga may sunong dyan, may kasama ng bulaklak. Kung minsan kasi sa tag-ulan, hindi mo naman makikita ito nang namumuti sa bulaklak.
Yun nga po yung hinahanap ko eh, yung namumuti sa bulaklak.
Ganon ang kalamansi. Oo.
Wala po eh.
Tag-araw lang kasi pa pwede. Kasi pagka namulaklak na, mababa, matatanggal kaagad yung petals niya.
Kumbaga po parang natatanggal po agad talaga.
Ah, ito, gaya nito. Oh. Mga buko na siyang maliliit.
Opo, ito po.
Oh, pero di mo mapapansin na ito, gaya nito na tumatagal ang kuwan yan.
Opo.
Kaya makisa makikita mo na yan, malalaki na kagaya nito. May nauna ng bulaklak nito.
Meron po.
Ito, spray na po natin ito. Sumasalakay na yung mga insekto eh.
Mm, sige po.
Kaya kailangan nito, kagaya nito, ito. Yung ganitong maliit na buko, sira na yan. Basta't kupildong ang itsura. Pagka wala na sa pagkabilog, maliit pa lang, makikita mo na kung buo o sira. Gaya nito, sira na ito. Maliit pa lang yan ha.
Opo.
Pero habang lumalaki yan, magiging ganyan din ang size niyan. Sira.
Eh, sa mga ganito po na nagkukulo-kulubot.
Minsan naman sa nagkukulubot na ganito, kadalasan niya kung minsan ang kuha niya sa pag-uulan. Sa ulan, oo, sobrang ulanan niya, tapos dun sa tubig.
Ah, dahil sobra po sa ulan.
Oo, minsan akala ng iba, eh dahil doon sa herbicide, eh, kagaya nito, hindi naman kayo nag-herbicide, eh, hindi nakaka-affect.
Opo.
Sabi niya, nakakakulot to ng dahon. Eh, hindi naman pala. Minsan sa ulanan yan. Tsaka minsan, doon sa insekto. Yan, may, minsan mayroong kagat ng insekto eh. Ayan, oh, kaya siya na nangungulubot o nangungulot, merong insektong tumira. Ayan, kukuha natin yan, agapan natin yan. Maganda naman ang kuha niya.
Hindi lang po ako.
Yun yung dalanghita.
Opo, naglagay po kami ng dalanghita.
Ah, okay nga na para yung mamimitas, merong <laughs> makakain habang pumipitas. Kasi minsan, sa mga tagapitas yan ang hinahanap, dalanghita.
Opo.
Mm, kaya pagkakuha na rin, yun ang kanilang uh, pabor para mamitas.
Makuha naman siya eh. Makuha naman yung dahon niya. Kumo kasi kumakain na ito ng abono. Kasi fourteen days, dalawang linggo, uh, kumakain na ito ng abono niya. Sabihin nito, pinitas na, naka twenty-four bag na.
Kahapon po, naka twenty-four bag po.
Mm, twenty-four bag. Mm. Ang ganda nito, maganda ngayon pamu pamulaklakin. Ah, tayo ito yung insektong ko na. Yun yung may higad. Ito, ito kumakain ng kuwan nito. Ayan. Yung sanga, ayan. Saka ng dahon. Kaya, kaya mag-i-spray na kayo. Uod yan eh. Ayan, natuyo na niya yung kuwan. Yung ganito, aagapan ninyo ng spray. Kaya lang, di naman tayo makumpa dahil pulo-pulo yung bulaklak. Kaya ano, hindi siya talaga yung nagpirmis.
Opo, pulo-pulo po eh.
Iba naman, namukadkad na.
Mhm.
Kaya parang kung ito, habol-habol. Ang maagapan nyo po ng spray dyan, ito. Yung mga bilog na yan. Pag hindi nyo na-spray yan, magiging ganito rin yan. Tutuyo. Ito, yan. Ito, hindi mo nyo na ito mahahabol yan. Ang ating habol dyan, yung mga buo, tsaka yung mga bulaklak. Pag-i-spray. Ito eh, marami naman po mga bukong maliliit eh. Kaya lang di natin sure na kung ito ay magtutuloy.
Kung magtutuloy.
Oo, kasi pagka gaya na pinakita ko sa inyo, may burog-burog na. Ayun, sira na nun yun. Ito, sira ito. Kaya makikita pa lang niya yung gamunggo, kung magtutuloy ang kalamansi o hindi, sa gamunggo. Kaya kahit na ganyan po ang size, malalaman niyo kung magtutuloy yan. Pag ito ay naiba ang hugis, sira na yan. Pero pag maganda ang bilog, okay siya. Pero kailangan pa rin ninyong sprayin. Ito. Bagay marami ito pag nagtuloy. Yung mga buko na ito. Ayan. Maganda naman niya ito yung magandang pamulaklakin. Kung nag-aaraw lang po sana eh, pwede ninyo ito na yung tag pagtitigang.
Opo.
Yung pagtitigang kasi natin dyan ay lalabasan lahat ng bulaklak yan. Eh, kamu kasi nalagyan na po ninyo ng abono na. Kaya alagaan na lang po ninyo ng spray ngayon. Bali, pwede natin uli pagtitigang nito pagka nagtag-araw na.
Opo.
Para ma-target po ninyo yung mga pambuwan ng Marso. Ang kuha natin doon by November or December kayo magkukuha. Halimbawa, uh, buwan ng October, mag-uumpisa na ng kuha niyan, ng pag-aaraw.
Mag-aano na po ng Opo.
O, huwag niyo munang tutubigan.
Mhm, para po matigang.
Kaya mag, uh, para i-condition natin yung kalamansi para makita ninyo yung dami na magiging bulaklak niya. Para maiwasan natin yung pagtayog niyan. Kasi tatayog ang kalamansi pagka talaga walang bunga. Tsaka inaalagaan natin kung may sasakawan.
Pagka regular ang pataba mo rito, tatayog ng tatayog yan. Hindi siya yung talagang magiging palamunga
Pero posible po kaya na magkasabay-sabay po ng ano yan, pagpapabulak, uh, pabubulaklak.
ng bunga. O basta't pagka halimbawa tayo ay magtitigang. Pag nagtigang tayo, sabay-sabay ang bulaklak niya.
Mm.
Ito, maganda ito eh. Dahil wala pang masyadong bunga eh.
Opo.
Yan ang magandang ikondisyon ng kalamansi. Kasi sa akin kasi, puno ng bunga.
Iniubos ko nga po yung bunga eh.
Oo, ito maganda pamulaklak eh.
Para po maikondisyon po ako eh.
Magan- mm, maganda nga sana, hindi mo na kagad na isabog yung abono. Para no, naikondisyon ito, mga dalawang linggo lang na hindi umulan. Tsaka nyo lagyan abono. Ah, mas marami ibubulaklak yun.
Mm, ganun po pala.
Oo, yun ang kuha ng kalamansi. Ah, basta yung masaktan siya sa araw.
Opo.
Pagka mainit na mainit kasi siya, yung lalo na ito madaling matuyo.
Opo.
Makikita mo naman yung dahon niya pagka kailangan na ng tubig, medyo umiikom ng konti eh.
Opo.
Yun ang pagtitigang na tinatawag. Kung merong ikom na konti, tsaka lalagyan mo ngayon ng abono. Eh, maraming abono rin lalagay natin. Tama lang din yung pito na yun. Tsaka mo ngayon tutubigan. O, doon ngayon maglalabas sa maraming bulaklak. Hindi kagaya nito na anda-anda. Ito, anda-anda po yung bulaklak po ninyo eh.
Opo, anda-anda nga po.
Kaya malalaman na lang po ninyo ito sa one month, pag hindi pa rin lumabas yung ibang bulaklak niyan, yung mga bukong mga maliliit po na yun ang aalagaan ninyo. Tuloy nyo lang din yung pag-i-spray. Kasi marami rin yan, yung mga bukong maliliit. Pangmahal na yan. Yung mga ga, kuha na to, gamunggo, November yan. Kadalasan ng November, yun pangmahal kaysa sa December.
Yun nga daw po, yung makaundas lang daw po.
Oo. Yun, yung mga palusutin.
Yung mga palusutin.
Hmm. Ito, ito kasi mga pangkuwang October na ito eh.
Opo, pang October po yan.
October yan. Pero pwede mo nang paabot. Kaso nga lang, pag November na eh, baka dilaw na. Mabilis na lumaki kalamansi. Mula doon kasi sa pagpapabulaklak, apat na buwan bago mo siya ma-harvest.
Bago po ma-harvest.
Uh, bawal, lumabas yung bulaklak niya, bibilang ka na ng four months doon.
Yun nga po ang ano.
Ngayon, kung gusto mo naman siya ng malaking malaki, five months o kaya apat na buwan at kalahati. Ganun ang, doon mo makakukuha talaga na gulpe ang pitas. Doon makakahawak si sir ng marami-rami po niyang pitas pagka pinalaki ninyo yung bunga. Pero pagka unti-unti siya, eh, hindi kayo makakahawak ng gulpe.
Mm, sige. Opo.
Ganun ang kuha kalamansi.
Ang naging gulpi pa lang po namin ito, fifty.
fifty bag. Mm-hmm.
Opo, sa isang pitas.
Sa isang pitas. Magkano naman po nakukuha naman yun?
eight hundred.
eight hundred. Ah, pwede na rin. At least po merong eight hundred. Siguro baka ang lakad nun nasa seven hundred. Kamo kasi yan ay direkta kayo.
Opo.
Ay dapat ito mga ganyan. Ito talaga ang size ng pitasin talaga. Pagka kasi ito, pag mahal ang kalamansi, ito nakukuha na yan.
Lalo na pagka yung hahalawin.
Opo, kaya nga po sa mamimitas sinasabi ko na iwa eh, hindi po nila pinasasagad, yung pinaiiwan ko po yung ano.
Mm-mm. Iwanan ka mo yung mga maliliit. O huwag sasagad. Umisa naman sa mamimitas, pag sinabi mo huwag isasagad, isinasagad naman.
Opo.
Ngayon sabihin mo, isagad niyo pitas, iiwanan yung iba. <laughs> Baliktad kumisa yung mga taga-pitas. Ganun ang ugali ng iba. Ay, ito, meron, meron naman kayong mga pang October. Sa October kasi umpisa na uli ng pagtaas ng kalamansi. Ito kasi September talagang mababa yan kasi ang kababaan talaga ng kalamansi natin.
Opo, obligado naman po kasing pitasin.
Oo, kasi para maglabas po siya ng bulaklak. Mm-hmm. Sa nakita ko naman, maganda naman po ang kuha ng kalamansi ninyo. Maaga lang po medyo tumayog. Di lang, di lang nagong nakuha sa pag-aalaga. Pero kung maaga pong naaalagaan ito na pagbunga, hindi kaagad tatayog yan. Nakita nyo po doon, yung bilog na yun, halimbawa ito. Ito, hanggang bilog na yan, bilog na bilog na yan. Kaya hindi kami, tatlong taong kalamansi, hindi, hindi, na, hindi pa hinahagdan. Ito, mauobligado kayong hagdanin ngayon iba niya.
Nagpapagawa na nga po ng hagdan yung mga mamimitas eh.
Hagdan. Totoo yun kasi pag hindi nyo na hinagdan yan, mapopwersa po yung matataas na yun na abutin, masisiklat. Kaya obligado kayo maging kuwan talaga ng hagdanan. Dali lang naman yun, yung triangle, kahit kawayan, madali lang gawin.
Opo.
O kaya, para mas matagal, yung mga dos por dos na ginamit doon na hindi nagagamitin.
Opo.
Matibay pa yun. Pwede yun para yung mga tagapitas nyo. Diyan na lang sila kukuha. Triangle yun. Nakakita naman sa video ko yung meron akong triangle na yung hagdan. Ang dami yung tawag sa amin doon. Yan. Ayan po mga katribya, at kinuha po natin po yung uh, farm po ng ating pong ka-farmers. Uh, okay naman po yung kanyang kawa, yung kalamansi. Uh, kailangan po ng guide para po doon sa pag-aalaga. Tutulungan po natin ang ating pong kasama. Okay. Okay, shoutout natin po yung uh, kuwan po ni Kuya. Yung uh, kanyang mga trabahante. Yung galing pa kayo ng Bicol, ano? Saan pa kayo sa Bicol?
Libmanan Camarines po.
Ah, Digma ng Camarines Sur.
Opo.
Layo rin pala, ano? Mm, isa, kay ikaw naman saan?
Libmanan din po.
Ha?
Libmanan.
Sa Libmanan din.
Mm.
Magkabaryo ba kayo?
Mm.
Ah, ganun. Ano ba karamihan ko doon tanim?
Niyog.
Niyog, tsaka mga palay.
Ah, palayan din.
Mm. Kaya basta pagbutihin ninyo para kakagiliwan ni Congressman. Maganda naman yun para at least tuloy-tuloy yung inyong kuwan, trabaho. Ah, basta kung meron kayong tanong, tanong nyo sa atin, tanong nyo kay Mama, no? Para nun eh, at least eh, alam nyo yung gagawin ninyo sa kalamansi.
Ere pala yung fungicide, oh, boss.
Mm-mm. Ayan. Ah, follicular.
Mm.
Polycure. Ayun.
Ayan. Ayan po mga katribya po yung ating kaibigan po rito na kung saan ay first time din ninyo magkakalamansi, ano. Kaya tinuruan po natin po yung ating dalawang trabahante para po matulungan natin sila sa pag-aalaga po ng uh, kalamansi po ni Sir. At siyempre naman, uh, magiging continuous ito, uh, atin naman din pong uh, susubaybayan din po ito. Ayan. At maraming salamat po sa ating mga subscriber. At po, kita-kita lang po tayo bukas. God bless po sa inyo lahat. Bye-bye. Okay, kuha na kayo, kabay. Uh, wala ba kayo sa shoutout sa taga sa inyo?
Shout out mo na dali!
Oh, shoutout mo na, sige.
Sa mga taga Bicol dyan na walang ginawa magtambay.
Hmm. Ah, yan, yan pala shoutout niya.
<laughs> Mga tropa ko dyan.
Sige, okay. <laughs> Yeah, shoutout natin yung mga taga Bicol. Meron rin tayo subscriber sa mga taga Bicol. Bye-bye.